<laughs> Ay, sige, sige, sige.
Ay, mag-picture, sir.
<laughs> Ito, uh, isang enduro. Tinutulak natin to kasi nadaanan natin naubusan daw siya ng gas.
Gabi na noon habang pauwi na kami galing ng family outing sa Infanta Quezon, mayroon kaming nadaanan na isang rider nagtutulak ng kanyang motor sa kabundukan ng Rizal sa kalagitnaan ng MARILAQUE Highway.
Sumusunod pa sila na umano. Hindi pa to. Yan sa likod. Buti pababa. Sila ba yan? Ha? Buti yung motor natin kamo, hindi na nagpalya. Kanina palyado eh.
Naubusan lang daw siya ng gas kaya hindi na tayo nag-atubiling, itutulak na lang ito pababa ang kabundukan hanggang sa makarating tayo kung saan mayroong pinakamalapit na gasolinahan. Hanggang sa marating na nga namin ang bandang Painaan. Buti naman umayon din ang kalsada dahil halos karamihan ng kalsada na nadadaanan namin ay puro pababa. Kaya hindi ko gaan nahirapan sa pagtulak sa kanya. Dahil ang motor ko rin mismo ay nakakaramdam din ako ng pagpapalya.
Sarap magbangking-bangking dito. Oh? <laughs> Kumondisyon yung motor natin eh. Nawala yung palya niya oh. Oh. Responsive na siya.
Hindi ko lang naisama sa video kung paano namin siya nakita, kung paano namin siya in-approach kasi hindi ko na malaya na yung camera ko pala ay nag-full memory na.
Saan ka pa na uwi niyan?
Pero di pa po ako.
Ba, layo. Naiwanan ka ng grupo mo?
Ah, ano na una, pero pa kasi nasa bundok pa, nasiraan.
Ah, nasiraan din.
Saan po kayo galing na?
Infanta. Nag-outing.
Ano rin po, ano, Infanta, tapos General Nakar, pero sa bundok.
Ah, yun, trail no?
Opo.
Talaga, ano ka, naglalaro ka talaga?
Hindi, ano lang po kami, nasa trail lang.
Hobby lang, hobby. Ito, tumutulong to sa likod natin eh. Sinusuportahan tayo dyan.
Ang nakakatuwa pa noon kasi habang tinutulak ko si Kuyang Rider ay mayroong dalawang motorcycle din sa likod namin na nag-iilaw ng mga daanan namin at hindi namin sila kilala o kasama.
Ah, nandyan sila. Kasunod din sila. Kanina, motor ko pumalya. Buti na wala lang din. Oh. <laughs> Ilang C C ba yan? two fifty? Ha? Ah, one fifty. Tingnan mo nga ma, kung nandyan yung jeep nakasunod.
A few minutes later.
Alright, so nandun na yung enduro. Pumunta na doon. <laughs> Buti mayroon dito pala, malapit na. Painaan na yata ito. Doon natin nakuha sa kalagitnaan ng MARILAQUE, no? Nagtutulak, biro mo napakadilim. Tapos nagtutulak siya doon ng motor. Eh, ang bigat-bigat pa naman ng motor niya, one hundred fifty na enduro. Ang bigat noon kumpara sa scooter na itutulak. So nandito na, uh, pumunta na sa doon. Ay, mga kasama natin nandun, tingnan natin. Tapos may mga sumusuporta din doon sa likod natin, naka-hazard sila. Ang layo pa ng uwian mo.
Thank you, thank you.
<laughs>
Opo. Ano yung page mo ba yun?
Oo.
Para tayo mag-picture, sir.
Ay, sige, sige, sige. <laughs>
Ayos, ayos.
Ano yung Boss Ben?
Ben lang, Ben.
Ben, sige boss.
Salamat, salamat.
<laughs> Basta ingat. Layo mo pa ng layo pa ng iuwan mo.
Oo nga po eh.
<laughs> Ano, kaya?
Libre kitang gas!
No, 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 no problem. Uh, talagang yan ang ginagawa ko sa mga nadadaanan ko ba.
Oo.
Kasi simple lang yan, pero doon sa mga natutulungan medyo impact. Kasi dati, ganyan din ako, nat natulungan lang din ako.
Opo, opo. Eh, oo, tulong din tayo sa iba para mas mayaman tayo.
Kaya pinamahagi ko na. <laughs> Ibos, ingat.
<laughs> Thank you, ingat po kayo.
<laughs> Ingat. Ano, sigurado na yan? Gas lang yan?
Oo, under na.
<laughs> Anong model, anong brand ba yan? Yamaha?
Hindi, Rusi lang po ito.
R O C na one fifty?
Oo.
Oo. Sige, sige.
Naghihintay tatlo doon.
Ha? Ah, okay. Boss Ben, thank you.
Salamat po, sir.
Ingat, ingat. Sino, sino? Ha? Ano, nag-trail daw sila? Naiwan sa ng mga kasama niya? Fairview? Okay na, nandyan ang tatlo? Alright, so ayun na. Uh, nandun na si Boss Ben, ano, nagpagas muna sa doon. Tayo, uwi na tayo. Ito, uh, kasamahan ng, pati yung kasamahan natin na isang, isang jeep. Family outing kasi, galing kami ng Infanta. Ngayon, doon sa kalagitnaan ng MARILAQUE sa madilim. Yun nga, nadaanan natin itong isang enduro, enduro na motorcycle na nagtutulak. Tapos napakadilim pa ng lugar na yon. So sa magandang palad na daanan natin. Pero mo, no, mga kapatid, no, napakaraming dumaan na mga motorcycle doon kanina. Wala man lang umano sa kanya, natulungan or itulak man lang siya, no? Biro mo, ah, hindi ko maano, hindi ko matansya yung kung ilang kilometro. Buti naman, kukunti lang yung mga paahon, halos pababa. Tapos mga patag-patag. Partida pa mga kapatid, no? Nandyan si O B R nasa likod ko. Yan, na witness niya kung paano <laughs> tayo mag kung paano tayo magtulak ng mga ganyang ah, nasisiraan ng mga motorcycle. First time niya siguro, no? Ah, kasi lagi niya nang na, napapanood doon sa mga ina-upload ko. So minsan nababahala siya. So kanina, ah, panatag naman mm, ang loob niya kasi nakikita niya kung paano natin ma-handle, no, ng maayos yung pagtutulak.